Okay, so start na po tayo para sa Aralin 3 po natin. Ulitin ko lang, this is the lesson number 3 para sa subject po ninyo na CONCOM. Okay? Pero syempre, bago tayo magsimula, nais ko muna kayong batiin ng isang mapagpalang hapon, 1D. Okay, isang mapagpalang hapon sa lahat. So ngayon, no, hindi tayo nabigyan ng pagkakataon para makadaupang palad ang isa't isa. But always remember to always enjoy and treasure every moment because sooner or later, it will turn into memories. Memories na pwede po nating pagsisihan or hindi. That's why we have to enjoy every moment. Okay, so last time na pag-usapan po natin ang pagtataguyod sa asignaturang Filipino. Diba? Nagbigay po ako ng mga subject na mananatili under general education, ng meaning po ng kontekstualisado, komunikasyon, and Filipino as a subject, and Filipino as a language. And then, kung hindi rin po ako nagkakamali, nabanggit din po natin ang CHED Memorandum Order 20, Serye of 2013 na nagsasabing wala ng bisa ang Filipino bilang subject sa kolehiyo. But, sabi ko nga, to clarify things, depende yan sa university kung o-offer ang Filipino subject. And of course, under lesson 2, diba nabanggit natin yung pagpapakahulugan sa komunikasyon na karaniwan na lang daw sa tao ang tinatawag nating komunikasyon. And of course, yung tatlong dahilan ng komunikasyon, dalawang anyo ng komunikasyon, dalawang uri, and of course, the different variety ng wika. Nabanggit natin yan, the dialect, the sociolect, the jargon, the idiolect, the ecolect, diba? And of course, nabanggit din natin ang universal na lingua franca at ang pambansang lingua franca na kung saan nandyan po yan sa Article 14, Section 6 of 1987 Constitution na kung saan ang pambansang wika po natin ay Filipino. Okay? So, yun yung under sa lesson 2 po natin. So, ngayon, proceed po tayo sa lesson number 3. At ang lesson number 3 ay pinamagatan po nating sangkap ng komunikasyon. Ulitin ko lang, ang lesson number 3 ay iikot po sa mga sangkap ng komunikasyon. So, pag-usapan natin yung mga iba't ibang sangkap ng komunikasyon. So, kagaya sa pagluluto, di ba?
Bago tayo makaluto ng isang putahe, 'di ba? Kailangan muna natin ng mga sangkap. Okay? Kung walang sangkap, definitely hindi tayo makakaluto ng isang putahe. Tama ba? Okay. So, same with the communication itself. Kung wala itong mga sangkap na to, definitely hindi mangyayari yung tinatawag po nating komunikasyon. Kaya napakahalaga na malaman natin kung ano ba ang mga sangkap ng komunikasyon. So, mag-start po tayo sa tinatawag na sender. When we are talking about sender, di ba, paulit-ulit na lang itong pinag-aaralan, even sa PERCOM, pinag-aaralan nyo yan. Sender, siya yung nagpapadala ng message, tama? Ano bang pinapadala ni sender? Definitely, the mensahe. Ito yung pinag-uusapan, ito yung paksa, ito yung nilalaman. Okay? And of course, next na sangkap, una, sender, siya yung nagpapadala. Then, ano ba yung pinapadala niya? That is the message or the mensahe. And then, ikatlo, we have the channel. When we are talking about channel, ito yung different medium na ginagamit natin para maipasa or mabigay po natin yung tinatawag nating mensahe. Ulitin ko lang, channel, hindi yung channel 7, <laughs> hindi ganoon. Okay, channel, ito yung mga daluyan, medium. Just like the social media app, liham, the television, the radyo, diba? At marami pang iba. So, even the verbal. So, yan yung iba't ibang channel na ginagamit natin para maibigay po natin yung tinatawag nating mensahe. And of course, sino ba yung tatanggap ng mensahe natin? That is the receiver. Okay? Just like kapag ka magchat-chat ka, 'di ba? Ikaw yung sender, tapos yung papadalhan mo ng message, siya yung tatanggap, and that is the receiver. Kung sino ang tatanggap ng message, siya yung tinatawag po nating receiver. Okay? Next, sagabal. Sa buhay natin, napakaraming mga sagabal, tama? Siguro sila yung mga tao na it's either ayaw tayong maging matagumpay sa buhay or wala, ayaw lang nila tayong maging masaya. So, yun yung mga tinatawag nating sagabal. Just like this one, nakapatay na yung wifi ko. <laughs> Pero naging sagabal pa rin siya sa pagpipresent ko. So, balasbas din ang sagabal sa buhay.
So, when we are talking about sagabal itself, ito yung sinasabi nilang balakid. Okay? So, ito yung mga balakid, mga dahilan kung bakit hindi naibibigay ng mabuti yung mensahe or kaya hindi nauunawaan ng mabuti yung mensahe. Yun yung mga sagabal. So, mamaya tingnan natin yung mga iba't ibang uri ng sagabal. Next tayo, tugon. When we are talking about tugon, yun yung response, reply. Okay, example, merong binigay na message sa'yo and then natanggap mo siya. Paano mo malalaman kung naiintindihan yung message? May pagtugon, response or feedback na tinatawag. Pero minsan, natanggap mo yung message pero iba yung pagtugon mo, iba yung reply mo. So may mga iilang factors kung bakit hindi nag-aangkla yung reply ng isang tao. It's either wala siya sa mood, hindi niya naiintindihan ng mabuti yung message, o kaya naman lutang siya, may mga ganun eh, diba? Dahil samot-samot yung iniisip mo, halo-halo. Hindi ka makapagbigay ng maayos na pagtugon. So, basta pinag-uusapan po natin yung tugon, that is the response, reply, or the feedback. Ulitin ko lang, we have the sangkap ng komunikasyon, the sender, the mensahe or the message, the channel, the receiver, sagabal, at ang tugon. Next tayo, sabay-sabay nating alamin yung mga uri ng sagabal. Okay, so ito yung mga uri ng sagabal. Una dyan is physical. When we are talking about physical, ito yung ingay sa paligid. Example, kapag nag-online class ka, tapos sa tabi ng bahay nyo, parang may nagpapagawa, nagpapasounds ng malakas, maiintindihan mo ba ang sinasabi ng teacher mo? Hindi, di ba? Definitely hindi. Kaya yun yung sinasabing physical na sagabal. Okay? Kasi may kinalaman ito sa ingay sa paligid. Another example, kunwari yung kaibigan mo may sasabihin siyang mahalaga. Kaya lang nasa palengke kayo. Tingin mo, makukuha mo ba ng mabuti yung sasabihin niya? Definitely hindi, di ba? Kasi nga, maingay yung paligid. That is physical na sagabal. Okay? May kinalaman po siya sa ingay sa paligid kung kaya't hindi mo makuha ng mabuti yung mensahe. Okay? Kaya minsan, di ba, sinasabi natin, pakiulit nga, di ko narinig. May dumaan kasing truck eh. <laughs> Yung mga ganon. So, yun yung physical. Next tayo, we have the semantiko. When we are talking about semantiko, isang salita siya ngunit marami siyang pagpapakahulugan. So, paano po ba yun? Kasi sabi ko nga sa inyo, may mga salita wherein magkakapareho yung bigkas niya, Pero magkakaiba yung kahulugan niya. And the best example na pwedeng ibigay dyan is the word makisiping. The word makisiping sa ating Kapampangan is makitabi, tama? Makisiping ku pu, ibig sabihin makikitabi ka. Pero try mong pumunta sa ilang bahagi ng Maynila, pag sinabi mo yung word na makisiping, ibig sabihin lang nun sa kanila to have sex. That is semantiko, di ba? Isang salita, pero marami siyang pagpapakahulugan. That's why, sabi ko nga, kailangan maging maingat tayo sa mga ginagamit nating salita. Kasi minsan, parehong bigkas, iba yung pagpapakahulugan nila sa ibang lugar. Okay? Kaya maging mapanuri tayo sa mga salitang gagamitin natin. Okay? So, dun, pwede magkaroon ng confusion yun, di ba? Okay? Another example is the word langgam, di ba? The word langgam sa atin is ant. Yung nasa ilalim, <laughs> di ba? Langgam, panas, ada, di ba? Okay. So, kapag sinabing, "Uy, may langgam," sa atin, normally, di ba, titingin tayo sa ilalim. Kasi ang langgam ay makikita sa ilalim. Pero ang iba, titingin sila sa taas kasi the word langgam is ibon sa kanila. So, yun yung sinasabi ko, di ba? Yun yung sinasabi kong semantiko. May mga bagay, may mga salita wherein marami silang pagpapakahulugan. Kaya maging careful lang po tayo sa mga salitang gagamitin natin, especially kung may kasama tayo na galing sa ibang lugar. Okay? Next tayo, we have the physiological. When we are talking about physiological, ito yung may mga kapansanan, di ba? But, unahan ko na lang kayo, no? Hindi naman natin sila gina-judge, hinuhusgahan sa kung ano yung kapansanan nila. No, we are just talking about komunikasyon, kung bakit nagiging sagabal yung ganong klase ng kapansanan, okay? Example is ngongo. Kung familiar kayo sa movie ni Kim Molina and Jerald Napoles, meron silang movie wherein bumibili si Jerald Napoles kay Kim Molina. Ewan ko kung pork and beans, di ba? Alam niyo yun, yung pork and beans yung binibili niya. Kaya lang kasi, the way na mabigkas siya, more and beans, di ba? Parang hindi siya naiintindihan ni Kim Molina. Yun yung sinasabi kong physiological. Ang tagal, di ba, bago niya nakuha. So, nagiging sagabal din yun kasi hindi mabigkas ng mabuti ang mensahe, ang mga salita Na siyang nagiging dahilan kung bakit hindi maunawaan ng receiver yung mensahe. Okay? So, that is physiological. But again, hindi po natin sila hinuhusgahan kasi 'di ba hindi naman nila yun kagustuhan. We're just giving example kung bakit sila nagiging sagabal sa tinatawag nating komunikasyon. Okay? Kasi 'di ba ang isang ngongo, hindi niya nabibigkas ng mabuti yung mga salita. Kaya nga minsan, 'di ba, ang tagal bago natin maintindihan kung ano yung gusto niyang sabihin. Okay? And of course, last but not the least, we have psychological. So, psychological, ito yung pagkakaiba ng kultura. Kasi magkakaiba tayo ng kinalakihan, ng pamumuhay, ng nakasanayan, ng practices sa buhay. Especially kung nakalakihan ka sa ibang bansa, di ba? Tayo kasi, we have those culture. Meron tayong kultura, tradisyon sa pagkain na dapat kapag kumakain tayo, tahimik lang. Kasi nga, para daw tayong nagdadasal, di ba? Pero kung meron kang ibang tao na makakasabay na galing sa ibang lugar, and then yung paraan ng pagkain niya is <sniffs> yung parang ganon, parang mga dayukduk ka, di ba? So, ikaw, di ba, feel mababastusan ka kasi nga, ito yung kultura natin eh. Pero sa kanila kasi, yung ganong paraan ng pagkain is masarap lang. So, isa yung nagiging sagabal din sa tinatawag nating komunikasyon. Kasi magkaiba tayo ng nakasanayan. Another example is, sa ilang bahagi kasi ng Visayas, hindi sila gumagamit ng po and opo sa matatanda. <laughs> Okay? Eh tayo kasi counted sa atin na kapag matanda yung kausap natin, showing respect through the use of po and opo. So, kung yung matanda, mai-encounter niya yung ganong bata, masasabi niya na, eh, ala yung modo, walang modo to, yung parang ganon, di ba? So, another conflict na naman yon, miscommunication, di ba? Yun yung sinasabi nating psychological. Magkakaiba kasi tayo ng kinalakihan, ng pamumuhay, ng nakasanayan, and that is pagkakaiba din ng kulturang tinatawag natin. So, psychological yon. So, ulitin ko lang, meron tayong apat na uri ng sagabal: the physical, semantiko, physiological, and psychological. Next tayo, we have the antas ng komunikasyon. So, meron palang iba-iba yung antas ng komunikasyon. So, una dyan, we have the intrapersonal. When we are talking about intrapersonal, ito yung sarili mo. Kasi, Hindi naman pala ibig sabihin na kinakausap mo yung sarili mo is nababaliw ka na. Hindi naman pala ganon. So, pag sinabi lang intrapersonal, kinakausap mo yung sarili mo kasi sometimes may mga pagkakataon sa buhay natin na we have to check sa sarili natin, 'di ba? Especially kapag magkakaroon tayo ng performance, ng reporting individually, presentation individually, 'di ba? Tinatanong mo, kaya ko ba, self? 'Di ba? Minsan nakaharap ka sa salamin na kaya ko to. Minsan umiiyak ka pa, hindi, kaya ko to, maniniwala lang ako sa Diyos. Ganon, 'di ba? So, yun pala yun, intrapersonal, pag kinakausap mo yung sarili mo. Okay? Hindi ibig sabihin na kinakausap mo yung sarili mo, nababaliw ka na. Hindi po. Ang tawag lang doon, intrapersonal. So, paano papasok si interpersonal? Interpersonal, papasok siya pag andyan na yung kapwa mo. Kung kanina, sarili mo lang yung kinakausap mo, ngayon, andyan na yung ibang tao. Okay? Kaya nga, di ba, sabi ko, ano ba ang sabi sa awitin? Walang nabubuhay para sa sarili lamang. Okay? No man is an island. Kaya nga, kailangan natin yung kapwa natin para maging malago din. Okay? At mapagtibay. Okay? At mapagyabong yung sarili po natin. So, that is interpersonal. Kapag ka-involved na yung ibang tao, interpersonal na ang tawag doon. Next tayo, we have pampubliko. When we are talking about pampubliko, isinasagawa siya sa harap ng maraming tagapakinig. Just like pag nagbibigay ka ng speech, talumpati. Diba? Kung sino lang yung nandun, sila lang yung makakakuha ng message. So, that is pampubliko. Paano papasok si pangmasa? Papasok si pangmasa kung andyan na si mass media. Ibig sabihin lang ng pangmasa, mas marami nang nakakakuha ng mensahe. Kasi nga, andyan na si mass media. Andyan na si TV, radyo, television, TV, radyo, pahayagan, the different social media app. So, mas marami nang makakakuha ng message. Hindi kagaya sa pampubliko. Sa pampubliko kasi, kung sino lang yung invited, kung sino lang yung nakaupo doon, sila lang yung makakakuha ng message. So, paano papasok si pangmasa kapag andyan na si mass media? Okay? Pag mas marami na ang nakakakuha ng mensahe. Okay? So, yun po yung apat na antas ng komunikasyon. Ulitin ko lang. We have the intrapersonal, interpersonal, pampubliko, and of course, pangmasa. Next tayo. May proponent ang speaking. Ang pangalan niya, Dell Hymes, okay? Speaking ni Dell Hymes sa komunikasyon. Kasi sabi ni Dell Hymes, napakahalaga daw ng acronym na speaking kapag isinasagawa ang tinatawag nating komunikasyon. Ulitin ko lang, sabi po ni Dell Hymes, napakahalaga daw na i-practice or andyan yung acronym na speaking kapag ka isasagawa ang tinatawag nating komunikasyon. So, sabay-sabay nating alamin kung ano ba yung ibig sabihin ng speaking ni Dell Hymes. So, mauna tayo sa letter S. S stands for setting. Sa komunikasyon ba, kailangan natin ng lugar? Yes, kailangan natin ng lugar. Ano ba yung iba't ibang mga lugar kung saan nagaganap ang komunikasyon? Di ba? Marami. We have the hospital, the eskwelahan, saan pa ba? Sa mall, sa park, sa church, sa bahay, sa gilid-gilid, and so on and so forth. Lahat ng lugar is setting. At sa komunikasyon, kailangan ng lugar. Next tayo. Sa komunikasyon ba kailangan ng letter P? Participants or kalahok? Yes, kailangan natin sila. Tama? Kasi paano magaganap ang tinatawag nating komunikasyon kung walang participants? Kaya nga andyan si sender, andyan si receiver. Okay? And that is letter P. Next tayo. We have letter E, the ends. Sa komunikasyon ba, kailangan meron tayong layunin? Yes, meron tayong layunin. Just like you, pinili nyo yung course na yan kasi meron kayong layunin, di ba? To be tourism channel, di ba? Basta meron ka layunin, kaya mo pinili yan. Same with the communication itself. Hindi mo kakalbitin ng isang tao kung wala kang sasabihin. Meron ka laging layunin. Ano ba yung iba't ibang layunin sa komunikasyon? Pwedeng to entertain, manghikayat, di ba? To persuade, manlibang, magbigay ng impormasyon. Marami pa. Depende sa tao kung ano ba yung layunin niya, kung bakit siya nakikipag-usap. Okay? And that is ends. Next tayo. Act of sequence. Sa komunikasyon ba, meron bang takbo ng usapan? Yes, meron. Kadalasan nagiging ganito. I speak and then you respond. Ibig sabihin, hindi pwedeng sabay-sabay tayong nagsasalita. Kaya nga, di ba, sa classroom, ganyan kayo eh. Di ba, pag sabay-sabay kayo magsalita, ano sinasabi? Teka, nang, <laughs> di ba? Hindi na kami nagkakaintindihan, ganon. Pwede ba? Isa-isa lang? Di ba? May mga ganon. Kasi kailangan, Magsalita mo nang magsalita yung isang tao bago ka sumagot. Kailangan makinig ka muna. Kasi kung sabay-sabay kayong nagsasalita, definitely hindi kayo magkakaunawaan or magkakaintindihan. Kaya nga, 'di ba, sabi nila, sige, ako pa, ako pa magsalita. And then, makinig ka muna. Yun yung sinasabi nating act of sequence. I speak, and then after ko, you response. Okay? Next tayo, we have the keys. Keys kasi, ito yung pagiging formal o di formal ng tinatawag nating usapan or komunikasyon. Diba sabi ko nga sa inyo, nagiging formal ang tinatawag nating komunikasyon once na nagiging maingat tayo sa paggamit ng salita. Depende kasi yan kung sino yung kaharap natin, ano yung posisyon niya, ano yung edad niya, ano ba yung katayuan niya sa lipunan, diba yung estado niya. So, tinitingnan din natin yan sa pagiging formal ng tinatawag nating pag-uusap. Nagiging di formal ang tinatawag nating pag-uusap kapag ka, ayan, kasama mo na yung ka-close friends mo, di ba? Nagiging malaya na yung paggamit na ng salita. Hindi mo na siya pinag-iisipan ng mabuti. Kaya nga minsan, di ba, may halong pagmumura na yan, okay? And that is the formal, under the keys. Next tayo, we have the instrument. Sa instrument, ito yung iba't ibang mga medium o daluyan na ginagamit natin para maibigay natin ang tinatawag nating mensahe. Dito papasok yung mga sinabi ko kanina, TV, radio, social media apps. So, dyan papasok yan. Okay? And then next, we have the norms. Norms kasi, ito yung paksa, ito yung pag-uusapan natin. Sa komunikasyon, hindi pwedeng mawala yung tinatawag natin paksa. Kasi ito yung pag-uusapan nyo eh. Okay? So, example ngayon, ano ba yung norms natin? Siyempre, yun yung speaking ni Del Hymes. Okay? So, next tayo, we have the genre or genre. Sa music, we have the genre or genre na tinatawag natin. Tama ba? Okay, so andyan yung pop, OPM, reggae, diba? Classic. Marami pang iba eh. So, same with the komunikasyon. Meron siyang tono ng usapan. Ano ba yung tono ng usapan ngayon? Makinig po kayong mabuti. Tingnan natin ang tono ng usapan. Example, I love you. O, di ba? Masaya yon. Pag malungkot, I love you. Di ba? Parang mga ganun. Pero pag galit ka, I love you. May mga ganun. Di ba? So, yun yung sinasabi kong tono ng usapan. Di ba? May tono siya. Alam na alam natin pag masaya, malungkot, galit, disappointed ang isang tao. Okay? So, yun po yung tinatawag nating genre or genre ng komunikasyon. Ngayon ang tanong, so far, maliwanag po ba?
Okay, so ulitin ko lang po, speaking ni Del Hymes, S stand for setting, P stands for participants, E for ends, A for act of sequence, K for keys, I for instruments, N for norms, and of course, last but not the least, G for genre or genre. Ngayon, kung naging maliwanag na po ang sangkap, ang mga sagabal, ang antas, at ang speaking, wala na bang tanong? Wala na bang tanong, Mandy? Kung wala na kayong tanong, syempre bago tayo maghiwa-hiwalay, okay, nais ko munang ikintal ang salitang abakada. So, A, abot kamay mo na ang iyong mga pangarap, and then ba, bakit ka pa susuko kung kaya at kakayanin pa, sapagkat darating ang araw na magsisipagtapos kayong lahat. Wandy. So keep on fighting, keep on dreaming, and of course, keep on praying. And of course, keep the fire burning. So again, a pleasant afternoon. Mag-ingat po kayo and good day. Good day, Wandy. Good day.